Nanan, kinalkal ko na naman, ayan. Kasi matagal na yan guys, simula akong lumipat dito. Kinalkal ko na naman. Simula akong lumipat dito sa bahay na to, isang taon na makalahati ako. Kasi sa June, dalawang taon ako dito. Doon sa amo ko na una, seven months ako. So, ngayon, nagkakalkal na naman ako. Kasi, yung mga binili ko last twenty eighteen ko pa yata ito nabili. Uy, tingnan nyo guys, sayang. Guys, oh. Apat piraso guys, expire na. Colgate. Apat na piraso expire na. Tapos, yung iba nga nagamit ko na kasi noon. Kasi yung una din yung ibang toothpaste nagamit ko na. Eh, kasi pa-expire na rin yun. Ito akala ko hindi pa. Expire na pala. Tapos itong din sabon, Dove. Ayan, oh. Pa-expire na rin to. Ah, uh, saan ba expiration nito? Ito ay twenty twenty-one, eleven, seven, twenty twenty-one. Kailan ba ba to? Sa eleven? Next year, uh, next year pa? Tagal pa to. Pwede pa kasi magpapakargo na ako ng mga ano. Ito guys, sayang oh. Paano kaya to? Lalambot na siya. Tapon na. Oh, sayang naman. Expire na. Pwede pa ba to? <laughs> Gamitin. Ayun guys, expire na siya. Tapon ko na lang to. Kaysa masira pa yung mga teeth natin. <laughs> Teeth? <laughs> Teeth talaga. Sayang kay apat na piraso. Expire na. Ito uh, sabon na lang yung aking ma anuhan dito. Naghahanap kasi ako ng ano, masusuot ko na damit na malamig. Sabi, malamig guys. Malamig ang panahon. Tingnan nyo guys. Ito. Ito t-shirt na to. Ganda to, nabili ko to sa Dubai. Nung nagbakasyon kami yung nagbakasyon kami ng isang linggo doon. Ito naman yung nabili ko. Tag lima, limang piso. Ay, yung magkano yung lima?